Yam Concepcion buntis na sa first baby nila ni Miguel CuUnjieng, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Buntis na ang kapamilya actress na si Yam Concepcion sa first baby nila ng kanyang non-showbiz husband na si Miguel CuUnjieng. Ibinandera ni Yam ang good news sa publiko ngayong araw, July 28, sa pamamagitan ng kanyang Instagram account. Nag-share ang aktres ng mga litrato nila ni Miguel na kuha sa pagbabakasayon nila sa Bahamas kung saan lumangoy daw sila kasama ang mga pagong with her growing baby bump. Makikita rin sa isang photo na ibinahagi ni Yam sa IG ang asawang si Miguel na nakaluhod sa kanyang harapan habang hinahalikan ang baby bump ng aktres. Ang maikling caption na isinulat ni Yam sa kanyang Instagram post ay, "Stingrays, Turtles, Pigs and a Bump." Bumuhos naman ang mga pagbati para sa mag-asawa mula sa mga netizens at kaibigan sa showbiz kabilang na sina Ria Atayde, Small Laude, Jason Abalos, Iza Calzado, Sunshine Cruz, Jhong Hilario, Zsa Zsa Padilla, Sue Ramirez, Hero Angeles, Vhong Navarro, Melai Cantiveros at marami pang iba. Samantala, nagpost din ang husband ni Yam sa comment section ng kanyang post kung saan inilarawan niya ang asawa bilang isang dream come true. "You are my dream come true, and I'll never know how I got so lucky. I'm so excited for all our future adventures, and there's no better way to close this chapter of our story than with this amazing week in paradise," aniya. Hindi na rin daw siya makapaghintay na maging big sister ang kanilang unang anak sa fur baby nilang si Tiny. "I love you more than words can say, and I can't wait for Tiny to be a big sister." Ikinasal sina Yam at Miguel noong July 26, 2021, after ng engagement nila taong 2018. Nagpunta sila sa The Bahamas para sa kanilang third wedding anniversary celebration. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.